Hello po ba?
Hello, te. Hello, kuya.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po. May tatanong po ako sa iyo, ha. Huwag po kayo magagalit, ha. Huwag po kayo magagalit.
Apo.
Nung time po ba kayo na wala pang sakit, ano po ginagawa nyo usually sa buhay? Yung wala pa kayong... Yung totoo, kuya. Yung totoo, ha. Gusto ko yung totoo. Ha? Kasi yung wala pa kayong sakit na ganyan, ano po ginagawa nyo?
Yung wala pa akong
Yung...
isa po akong welder.
Opo, ano pa ang ginagawa nyo sa buhay-buhay? Yung totoo po.
Magkwento ka lang po.
Magkwen- magkwento ka.
Ala naman o.
Na umiinom po kayo dati? Umiinom.
Oo, oo. Bago ko na po, uminom, uminom ako po.
May nai may naihihian po ba kayo na lugar? Na isang lugar na
Sabi nung unang sakit sa akin,
sa saan po kayo na saan, saan kayo umihi nun?
kaso pinahingi ako ng tawad doon sa nagtawa sa akin.
Hindi naman hindi niya hindi naman niya kayo pinatawad eh.
Hindi na sa kapitbahay namin doon.
Nung sinasabing humingi kayong tawad, di niya kayo pinatawad nung inaihian niyo. Hindi po eh.
And yung sa ulo doon, makikita.
Kuya, may nakikita kayong lalaking matanda na nakatungkod? May nakikita kayo? Dati?
Dito lang sa amin.
Nananaginip, nananaginip po kayo ng ahas, aso, nananaginip kayo niyan.
Ahas mana pa.
Ahas, ano pong kulay ng ahas? Ano po kulay?
Hindi ko na ako matandaan kung ano.
Anong ginawa sa inyo ng ahas? Tinuklaw kayo?
Hindi naman ako. Parang nakikita ko lang siyang dumadami.
Dumadami siya, ano? Dumadami, no?
Mm. Pero hindi naman nananakit.
Nung, nung tinapalan ko po kayo ng Salonpas, nawala yung sakit ng ulo niyo, no?
Medyo gumaan.
Tinamaan ko siya eh. Tinamaan ko siya.
Ang problema lang kasi dito, boss, yung ah, bigla ako ng lingon, sumasakit talaga.
Hmm. Hmm. Pero, pero hindi na siya yung katulad kanina. Yung sinusugod kayo, talagang masakit eh. Na?
Oo.
O ngayon, nung tinapalan po kayo, bigla kayo natayo eh. O, tumayo kayo ng bigla, oh. Oh.
Takot siya, di ba? Kanina kasi
Wala po kayo sakit, doktor, di ba? Sabi ng doktor sa inyo. Wala na.
Ang, ang sabi sa akin na C T scan eh, hindi pa naman klaro yung pinakakuha niya dahil video pa lang yung binabasa ng doktor. Eh.
Hindi naman po nila makita eh. Hindi naman nila makita.
Magulo nga nung isang gabi.
Wala naman kayong sakit, kuya eh. Wala po kayong sakit.
Pinapirma pa ng waiver eh, dahil gusto nang dalhin ako sa Jose Reyes eh.
Oh, wala naman ako nakikita pong sakit sa inyo eh. Wala eh.
Kaya hindi kami nagpalagay.
Te, asan yung dignum mo? Asan yung pandakake mo, te?
Ito po.
Itusok mo sa paa niya yan. Nasa paa eh. Nasa paa. Nagtatago na siya sa paa eh. Nasa paa ka eh. Nasa paa yan. Mainit, kuya. Yung pandakake. Mainit.
Oh.
Tatago pa siya.
Medyo masakit ng konti.
Masakit na. Masakit. Masakit.
Hindi pa naman masyado kaya.
Pero parang may kilabot na kagad, no? May kilabot. No?
Uh, medyo mainit naman din.
No, ngayon, kuya, tanggal,
Init.
Sir, sir, nasa gitna po.
pakitanggal, pakit, ah, nasa gitna siya. Pakitanggal, te. Yung pakitanggal yung ano, yung, pakitanggal po yung pandakaki.
Ari, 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 ari.
Pakitanggal. Kuya, pantay mo ngayon yung kamay mo, kaliwa mahaba.
Tanggal na po, sir.
Pantay mo yung kamay mo.
Sir, alisin po ba yung rosaryo?
Wag na, wag, wag mo alisin. Wag po alisin.
Patay mo.
Tanggalin mo, pantayin mo yung kamay mo, kaliwa mahaba, kaliwa.
Kaliwa, tama, kaliwa.
Mga kami pa.
Mm, kaliwa mahaba, oh. Kaliwa, no?
Ang taas ng kaliwa.
Ang taas kaliwa na. Oh, pikit ka, kuya. Pikit ka. Pikit ka.
Bakit ka na kaliwa? Hindi kaya diretso.
Hingi, ano pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Yung tunay mong pangalan?
Ronilo Ocon.
Ah, palayaw, kuya. Palayaw na lang, bigay mo sa akin. Ano pangalan, palayaw nyo?
Nilo.
Li, Lino? Lino? Lino?
Ni Nilo.
Nilo? Nilo?
Attorney.
Nilo? Nilo?
Oh.
Nilo, pag sinabi ko pangalan mong Nilo, doon ka lang didilat, ha? Doon ka lang didilat.
Oh, sige.
Ah, sige po, pikit ka. Pikit. Hingi ka ng tawad sa Diyos. Hingi po kayo ng tawad sa Diyos muna. Sige, hingi, hingi kayo ng tawad. Sarili mong panalangin.
Apa.
Sabihin mo sa akin pag tapos ka na. Huwag ka didilat, ha?
Tapos na.
Yung sige. Ate, ip- ipit mo ngayon yung ano, pandakaki sa paa niya. Huwag ka didilat, sir, ha? Huwag ka didilat. I- iipit niyo po kung saan niyo nahuli.
Huwag mo lakasan.
Dikit lang po ang mata.
Pikit lang ha, relax lang. Hinga po ng malalim tatlong beses, kuya.
Hindi
Hinga ng malalim.
Hinga pong malalim tatlong beses.
Kaya malalim.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo.
Alisin niyo po yung kamay.
Nandyan na siya eh, kinokontra niya oh, si kuya. Oh.
Relax lang, kuya.
Relax, kuya. Lahat ng prayer na sasabihin ko, sasabihin mo, ha? Ha?
Apo.
Panginoong Hesukristo,
Panginoong Kristo,
tulungan niyo po ako.
tulungan niyo po ako.
Ako po'y humihingi sa inyo ng liwanag.
Po yung inyong ng liwanag.
Diyan sa noo mo, kuya, may sumibol na liwanag. May sumibol.
Sagot po. Pikit po.
Wa- Pikit, pikit, kuya.
Dumilat po, sir.
Ah, hayaan mo lang siya. Minumukhaan niya ko nung engkanto eh. Minumukhaan ako. May sumilay na liwanag sa'yo, kulay blue. Blue. Meron na.
Hindi ko matandaan.
Meron na. Na. <laughs> Hinawakan, hinawakan mo na noo mo eh.
May nakikita po na po.
Meron eh. Meron, meron na.
Hmm.
Nasilaw yan, no? Nasilaw. Kita ko na siya, oh.
Aray.
Ah, relax kuya, relax ha.
Wala po naman ginawa.
Andyan na siya. Ikaw, ikaw, kilala na kita.
Relax lang, kuya.
Ha? Wag mo kong, wag mong dinadaya si kuya ha. Ha? Ingkong ka, alam ko ingkong. Tawag sa'yo nuno sa punso. May tungkod ka na matanda. Kita na kita sa tawas kanina. Hinahamon mo nga ako eh. Ha? Iyang si kuya, umihi na yan. Humingi na ng tawad sa'yo, hindi mo pinatawad. Ano problema mo, tay? Ha? Ano problema mo? Ha? Masakit na. Masakit yung liwanag na. Ha? Nuno sa punso. Nuno ka sa punso eh. Ha?
Hindi po, hindi po po yun.
Hahawakan ko balikat mo ha. Mm. Masakit yan. Lalo. Masakit yan. Ha? Masakit yung hawak ko sa balikat mo ngayon. Ha? Yung ibang manggagamot, nahuli ka dati, nakakawala. Ngayon di ka makakawala sa akin, papatayin kita. Matagal na naghihirap yan eh. Ha? Ginupo mo na sa kama buong buhay ng taong yan. Ha? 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 Wag mo, wag mo akong dinadaya, tay. Wag mo akong dinadaya. Engkanto ka. Engkanto ka, tay.
Ha? Lalaban ka, di ba? Sabi mo sa akin, lalaban ka kanina sa tricycle eh. Galit na galit ka sa akin, lalaban ka eh. Ah.
Hindi na.
Ah, ayan nyo lang, ayan nyo siyang dumilat. Ah, ano pangalan mo? Ah, Ingkong na may tungkod. Ano pangalan mo? Ha? Didiin ko lalo yung balikat mo na yan. Mm. Ah. Masakit no? Masakit ba? Ah? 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 Huwag ka na magtawag ng ano, huwag ka na magtawag ng angkan mo. Masisilaw lang lahat yan. Eh ikaw nga silaw na silaw na eh. Ha? Tanggalin mo yung nilalagay mo kay kuya. Tanggalin mo sa, sa batok, sa sikmura. Pakitanggal. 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 Gamitin mo yung dalawang kamay mo.
Pakitanggal daw po.
Gamitin mo yung dalawang...
Yung dinikit pa.
Hindi po.
Wag, wag mo tanggalin yung ano sa lampas.
Hindi lang eh.
Dinadaya ka niyan. Dinadaya ka niyan.
Yung sa loob ko ba?
Wag, wag, tanggal, ano, pagpag, pagpag lang.
Pikit niyo po yung mata niyo. Magdasal po kayo.
Sige, pagpag mo lang, pagpag mo lang yung buong katawan mo. Pagpag. Pagpag.
Dinadaya tayo.
Dinadaya ka eh. Huli ko na siya oh. Huli ko na yung matandang to. Masakit balikat mo na.
Pagpag niyo daw po.
Masakit Nilo, balikat mo na. Masakit na. Masakit.
Medyo may konti siya yung dito. Pagkati
Ay, ididiin ko uli ah.
Hindi ko na yan.
Idi- ididiin ko ah. Ididi, hindi, ididi,
Wala naman po akong iniinom. Pinalawakan ko lang po. Alisin lang po.
ididiin ko yung balikat mo ha. Ididiin ko yung balikat mo ha. Ha?
Ayun po.
Oh, ididiin ko uli oh. Oh. Masakit? Masakit yung balikat mo dito.
Ere, doon yun.
Ah, uh, sige, pagpag po. Pagpag, pagpag, pagpag.
Ay, kilo, sakit.
Wala po akong ginawa.
Hindi. Masakit.
Wala po akong ginawa.
Labanan mo lang.
Alisin niyo kasi po. Alisin niyo po yung nakalagay dyan. Ipagpag niyo po. Ganunin niyo. Ganunin niyo lahat.
Ako sa lupa.
Sabi niyo, hindi na kami dito.
Hindi makakawala yan.
Ang bigat naman yun. Makasakit.
Wala po akong ginawa.
Sige, sige, sige. Pagpag, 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 pagpag. Sige, pagpag. Talagang hindi masakit talaga yan.
Hindi ko humawak dito. Nasasaktan ka na dito. Sabi niyo lahat. Buong
Sakit.
Kasi kung diniin ko po yan, nakikita niya po lalabas ang ganito, di ba? Wala nang magbawas na. Yung ikot ko lang, ha?
Lalo, lalo mas masakit yung binato ko sa'yo. Mas masakit yung binato ko sa'yo. Mas masakit lalo. Kuya, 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 may tatanong ako sa'yo.
Ay, po.
Mainit yung likod mo? May dumating na mainit ang likod mo? May dumating?
Kanino?
Uh, may sumi may sumisipa ngayon, no?
Medyo,
May sumisipa sa likod mo, no? Na? <laughs>
Sir, hinihintay pa ako.
May sumisipa sa likod mo, no? Sige. Sige. May sumisipa sa likod mo, alam ko.
ay yung sa paa ko napakasakit.
Ah, talagang masakit kasi sumisipa siya eh. May dumating na mainit, no?
Wala po akong ginawa.
Mainit. Ah, sige.
Ako ay uh,
Hindi po, dasalan niyo. Labanan niyo po. Pakinggan niyo lang po. Para gumaling kayo.
Kuya, pikit ka uli. Pikit. Pikit lang, pikit. Pikit lang, pikit.
Pikit ka daw po.
Sa, sa ano to eh. Alam ko naririnig mo ako eh. Nag-uusap na tayo sa isip. Sasama ka sa akin eh. Alam ko eh. Sasama ka ha. Yang, yang tao na yan, iiwanan mo na ngayon. Simula ngayon ha. Iiwanan mo yan ha. Ha? Sasama ka sa akin. Tumango ka na oh. Sasama ka sa akin eh.
Oo.
Oy, ibigay mo yung tungkod mo. Pakibigay yung tungkod mo. Amin na. Amin na yung tungkod mo. Amin na yung tungkod mo, tay. Amin na. A- angat mo yung kamay mo.
Bigay niyo na po yung tungkod.
Angat mo yung kamay mo.
Yung tungkod po pakibigay.
Angat mo yung kamay mo. Angat mo yung kamay mo. Angat mong ganun. Angat mo. May, may nag-aangat ng kamay mo eh. No, may nag-aangat ng kamay mo, no? No, may parang gustong gumanon, no? Na?
Sumuko. Sumuko ito. Ikaw naman ngayon sa bibig ko.
Nilo, Nilo.
sir.
Dilat.
Yan ngayon.
Sige, dilat, dilat na, dilat na. Tanggalin mo, te. Tanggalin mo yung ano. Pakitanggal po yung ano. Yung pandakaki.
Tanggal na po.
Tingnan mo yung kamay mo, kuya. Pantay na ngayon. Pantay na.
Okay na.
Kaya na ako. Konti.
Mm, pan, oh, pan, ah, ngayon na, ngayon, asan po yung tubig nyo na may, uh, may asin? Asan po yung tubig nyo may asin?
Sige po, inom. Pakiubos nyo po yan. Pakiubos po. Susuka to. Susuka ka, te, kuya. Susuka ka. May papasuka ako sa'yo. Nasusuka na yan. Nasusuka ka, ano? Na?
Mamaya.
Nasusuka? Nasusuka ka na? Ha?
May tumulo lang na laway.
Ah. Kuya, ay, te, pakikuha nga ng palanggana. Susuka to eh. Susuka.
Meron na po.
Suka, bro. Suka. Suka mo.
Sige lang po. Sige lang po. Pakiramdaman mo lang.
Suka mo. Suka mo. Kasi kulay brown yan. Isusuka mo kulay brown. Masusuka na to eh. Oh. Nararamdaman ko sa sikmura eh. Suka, kuya. Sige, suka mo lang. Gumaang pakiramdam mo, no? Gumaang po, no?
Medyo gumaan.
Oh, tingnan niyo yung uli yung kamay niyo, nagpantay na. Tingnan niyo po ulit.
Ayun na.
Ito ba siguro?
Wala na. Wala na.
May ano po kayo sa sigmo? Sige lang po. Basta lang po.
Sige, suka mo lang, suka mo lang. Kasi, kailangan mo maisuka yan. Kasi iba na pakiramdam ko eh. Sumusuka ka eh.
Nabigyan niya po ako, sir eh.
Ah. Malakas uminom, malakas uminom to si kuya.
Ako yung sumusok.
Nung wala pang sakit to, malakas uminom. Dama ko eh.
Abot ng madaling araw.
Ah, dama ko po eh. Hmm, wala na. Nawala na po. Hmm, wala na. Wala na. Tinanggal na niya. Kuya, ngayon po, pag uwi nyo ng bahay, mag-alay kayo ng... Yung kandila po ba, itim ang kulay, te? Itim yung kulay ng usok? Pagbukas nyo nga ng... Ka...
Hindi naman po.
Ha?
Namatay po nung binuksan.
Nam- o, buksan nyo ngayon. Buksan nyo po. Pakibukas po.
Nakabukas naman po siya.
Hindi maluha, ano? Hindi na maluha, ano?
Hindi na.
Ah, wala na. Wala na po yung sakit niya.
Sana nga ako eh. Hindi na ako mahirapan at hindi ko magawa, hindi ko magawa.
Ngayon, i-ano mo te, itusok mo uli yung pandakaki mo sa kamay niya, sa kamay naman niya, sa kamay. O, kuya, tingnan mo, wala ka ng sakit, hindi ka na masasaktan. Masakit, kuya?
Wala.
Wala na, no? Wala na, no?
Hindi ka tulad ng pinagpipipag ihilig mo na parang.
Wala na, no?
Hindi na Hindi naman kita tinusok.
Hindi yung ginaganon.
Iniikot ko lang sa paa.
O ngayon, ngayon,
Wala akong tinusok.
Ihilig mo na lang ngayon.
masak, wala na, wala na pong sakit, wala na, wala na.
Pakinggan niyo.
Wala na ako.
Wala na, hindi na mainit, hindi na mainit yung pandakaki.
Hmm, dahil si pag nilagay, ihilig mo na parang. Ayan.
Hmm.
Sa paa niya po, ikaw tumusok mo, alam mo, makagalahin mo.
Hmm, wala na.
Ganyan, di ba? Ganyan ginawa ko, di ba? Hindi ba man tinusok, di ba?
Wala na. Wala na. Wala na.
Doon na pala yung
Hindi kayo. Wala na kasi bahay dati. Sabi ko nga, hindi ka man. Kasi pang sipa eh. Oh, hindi ko na lang ba yung dulo?
Kuya, pagka iihi ka, magpasintabi po kayo ha.
Nakapangulong yung video ba yan?
Hingi ka ng tawad. Ha? Hingi kayo. O ngayon wala na yan. Ngayon may papagawa akong gamot sa'yo. Gawa ka ng langis ng nyog. Langis ng nyog. Ha? Gawa ka po kayo ng langis ng nyog.
Mm-hmm.
Lagyan nyo ng asin, tatlong, uh, lu, uh, tatlong laurel, tsaka luya, pigaan nyo po ng kalamansi, tapos alugin nyo po yung langis. Ha? Buong, buong katawan nyo, pagligo nyo ng sambong, pitong dahon ng sambong, maligo kayo. Yung unang kulo po sa pitong basong tubig, salukin nyo yung unang kulo, inumin nyo po.
Ah.
Tapos yung anim na matitira, ihalo nyo sa panligo nyo. Ha? Tapos yung pinagawa ko sa yung langis, sa umaga, tsaka sa, uh, bago kayo matulog, magpunas po ng buong katawan, ha?
Apa.
Ng langis na yon, ha? Ha?
Apa. Apa.
Tapos, wala na yan. Wala na po. Wala na. Ang ginawa po kasi sa inyo, sobrang sakit ng ulo nyo, para kayong may rayuma buong katawan, di ba? Na?
Sobrang sakit talaga pagkamanda.
Oh, ngayon wala na. Oh, ngayon tingnan nyo, wala na. Ngayon wala na.
Nang mga makatulog. Minsan, hindi gabi walang tulog.
Hmm, eh, kani, kanina gagamutin ko kayo.
Tamag, di ako pinatutulog.
Urong sulong po kayo. Ayaw nyo magpagamot sa akin eh. Ayaw.
Eh, sir, nakikipagtada sa kagawan, sir. Eh. Pinagdasal ko yung asawa, sir. Eh. Pati daw siya, hindi ba kapagdasal? Panay daw sakita niya, so.
Ay, pinagdasal ko sila eh.
Nakausap ko.
Pinagdasal ko po kayo kaya napunta kayo dito.
Kaya kasi ako, ang tinatanong niya sa akin kung ano ang taon.
Napunta.
Narito po yung asawa, sir. Ayun po.
Uh-uh. Okay, wala na. Wala na.
Buti po napili ko.
Oh, wala na. Ngayon, ikaw po, ikaw po gagamutin ko.
Gumaling.
Meron din kayo eh. Meron po kayo. Upo kayo. Upo.
Ikaw daw, ikaw daw. Ayoko. Ikaw, may mga anak kayo. Hindi pwedeng ayaw niyo. Para sa anak niyo, hindi para sa sarili niyo.
Hmm.
Mamaya, ako naman ang bubuhat.
Pakipag, pakipagpag po yung kamay niyo. Pakipagpag, ganyan. Pag, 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 ganyan.
Pag, pag, ay, pag.
Ganyan. Uh, tingnan niyo, pantay, hindi pantay kamay niyo, kaliwa.
Mahaba.
Medyo.
Mm. Ngayon, te, may pabubulong ako kay ate sa'yo, ha? Pikit ka. Pikit, pikit.
Apo.
Pikit ka, pikit. Hinga ng malalim, hinga ng malalim. Te,
Sir?
Alam ko.
te, te, bulungan mo siya, masusina, masusina, tatlong beses, masusina. Bulungan mo. Oy, oy, ikaw yan, alam ko. Di ba? Ikaw, di ba? Di ba? Nandiyan ka na eh. Kamag-anak ka nung matanda eh, alam ko. Tama, mali, te. Ha? May naririnig kang maliit na boses sa tenga mo. Ha?
Sagot ka, sir. Wag ha?
May naririnig ka. Pero may, may pumanik sa katawan mo, mainit, no? No? Nung binulungan ka niya.
Opo.
Pikit ta, pikit lang, pikit. Te, idugtong mo yung ano mo, yung itusok mo sa sikmura niya yung pandakaki mo. Tusok mo sa sikmura niya. Masakit. Masakit. Di ba? Masakit. Uh, relax te ha. Wag mo wag mong kontrolin, wag mong kontrolin.
Relax.
Sino ka? Sino ka nasa katawan ni ate? Sino ka? Sino ka nasa katawan ni ate? Anak ka nung matanda eh. Anak ka nung ano eh, matandang ano, nuno sa punso. Ah? Tama, mali. Tatango ka ngayon, tama, mali, di ba? Di ba? Di ba?
Unang
Iyuko mo nga ulo mo. Iyuko mo. Alam ko nandiyan ka na eh. Oh, huli. Tama, mali. Di ba? Angat mo ulo mo uli. Angat mo. Angat, angat. Oh, hindi ba hindi ka tao? Di ba? Hindi ka tao, di ba? Umiling ka, hindi ka tao, di ba? Di ba? Yung nasa sikmura ni ate, hindi ka tao, di ba? Di ba? Masasaktan ka, te. Masasaktan ka. Yung duwende. Yung duwende ka eh. Eh. Ha? Tigil mo yan, ha? Ha? Tapos na eh. Nagkaintindihan tayo?
Sumubok.
Ha? Tigil mo yan, ha? Ha? Humingi na ng tawad tatay mo eh. Yung tatay mo humingi na ng tawad sa akin. Kaya tigil mo na, ha? Ha? Nagkaintindihan tayo? Ha? O, sasama ka sa akin, ha? Simula ngayon, ha? Sasama ka sa akin, ha? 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 Kayong dalawa, maglolo, sasama kayo sa akin. Ha? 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 Asan ang libreta mo? Kunin mo yung libreta mo. Dukutin mo yung libreta mo sa damit mo. Dukutin mo. Dukutin mo. Ibigay mo sa akin. Angat mo yung isang kamay mo. Angat mo yung isang kamay mo. Amin na yung libreta mo. Ako, hindi ako namimilit. Sasama ka sa akin, hindi. Sasama ka, ha? Ha? Sasama, ha? Ha? Manggagamot tayo, ha? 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 Saan gamit yung libreta mo? Sa pangkukulam? Ha? Panlaban sa mangkukulam yan? Ha? Tama, mali. Panlaban sa mangkukulam yan, di ba? Ha? Oh, um, ibato mo sa akin. Bato mo. Bato mo. Pakita mo sa akin. Ibabato mo. Bato mo. Ibato mo. Pagbilang kong tatlo, sak sakay sa akin, ha? Sa balikat ko. Isa, dalawa, tatlo. Sampa. Sampa. Te, gising, te. Subtoy, midad, salidad, kulimidad.
Singer ba?
Tingnan mo yung kamay niyo po, pantay na. Tingnan niyo po yung kamay niyo.
Kaya pala pati ikaw kumukontra. Hindi ka na ano kasi talaga ako lang
Masakit sikmura mo eh, no? Masakit po sikmura mo araw-araw, no? Masakit sikmura mo.
Opo, opo.
Oh. Pasaway din kasi, pasaway po kasi asawa mo eh.
Ilang...
Pasaway.
Kaya pala tumalikod. Hindi mo tinignan kung anong nangyari sa kanya?
Tayo ka maritis.
Sir, ayaw manood ng asawa niya, parang hindi pa naniniwala sa atin.
Ayan mo lang.
May tiwala naman ako. Kaya nga ako.
Te, alam mo, te, alam mo.
Ba't hindi mo tinignan? Nangyari sa asawa mo?
Eh, alam, te, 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 may tatanong ako sa'yo, ha? May tatanong ako sa'yo.
Po.
Alam mo yung ginagawa mo, yung gumaganon ka? Alam mo yung, alam mo yung ginagawa mo, hindi?
Hindi. Sir, ano daw ba nangyari, sir? Sabi niya. Di sumasagot na, sir. Di niya alam.
Ah, te, yung kandila po na dala nyo, yung kandila nyo po dala nyo, may paglilibingan po kayo ng kandila na yan.
Sir, di ba nag-dribble pa siya ng bola?
May paglilibingan kayo sa bahay nyo.
Hukay na ako dun sa gilid ng bahay.
Ah, hukay po kayo, mababaw lang. Lagyan nyo po ng asin, ha? Lagyan nyo ng asin, ha?
Opo.
Ah, sige na, okay na po kayo. Okay na po.
Thank you po.
Ah, sa Diyos, sa Diyos, sa Diyos, sa Diyos. Huwag sa akin. Ako'y ano, ha?
Thank you, Lord.
Sa Diyos. Sa Diyos.
Ano ba ginawa ko dito? Ay, kuya. Sir, patignan nga lang na rin po yung kapatid ni kuya. Nandito na lang din po eh.
Sige, patingin nga po. Patingin.
Hindi.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Kuya, may tatanong ako sa'yo. May sakit kayo physical, no? Nararamdaman na. May nararamdaman kayo sa katawan niya, no? Meron na. Ano, wala.